Mula Pampanga, bumisita sa Baguio City ang pamilya ni Russell. Anya, mas mainam na raw ito bago pa man ang dagsa ng mga turista sa pagsapit ng Undas.
Naman po, wala naman pong hassle, ma'am. Pagdating lang po dito sa Kennon Road, medyo traffic lang po ng konti. Pero the rest, okay naman po yung biyahe namin.
Pero okay lang naman, carry naman siya.
Yes po, okay naman po.
Ilang araw kasi bago ang Undas, ramdam na ang dagsa ng mga turista sa lungsod. Isa na rito ang pamilya Rivera na galing pa mula Nueva Ecija.
Eh, sikat ito, eh. <chuckles> Talagang talagang dito libutan. Kahit kahit nung medyo bata-bata pa kami dito rin.
Dito libutan lahat ng tao kahit saan mapunta. Kahit na ibang.
Pero sa inaasahang dagsa ng mga turista at mga bibisita sa sementeryo, binabantayan na ngayon ang daloy ng trapiko papasok at palabas sa Baguio City. Isa sa mga binabantayan ng B C P O ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa Marcos Highway.
May slight na pagtaas and uh, we will be expecting na dadami itong uh, Undas na weekend na ito sa Undas. Ang uh, Kennon Road ay delikado para sa mga ibang uh, sasakyan. Mga light vehicles lang naman ang allowed doon, saka mostly uh, residents lang. We will be expecting na sa Marcos Highway, dyan uh, dadaan ng marami ang volume ng uh, sasakyan.
Kanina, light to moderate pa lang ang daloy ng trapiko sa Marcos Highway at pati na rin sa Naguilian Road na dinaraanan ng mga sasakyan paakyat mula sa Ilocos Region. Kaya ngayon pa lang, handa na ang Traffic Enforcement Unit sa inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko. Planchado na rin ang deployment nila mula October thirty hanggang November two.
Auxiliary natin uh, tayo at uh, sa T E U, may, meron pa tayong mga almost one hundred na mga traffic personnel na madideploy. one hundred twenty for exactly. Uh, aside from yung mga at uh, force multipliers natin from the barangay, from the N G Os, uh, communication groups.
Moderate to heavy naman ang daloy ng trapiko kanina sa Central Business District. Para matiyak naman ang seguridad ng mga turista, paigtingin ng Tourist Police Unit ang kanilang pagbabantay sa mga pasyalan.
Magandang araw po sa ating lahat. Kami po sa B C P O Tourist Police Unit ay muling nagpapaalala na pakiingatan po lahat ng mahalagang gamit gaya ng cellphone.
Kasama na rin dito ang pagsawata sa mga illegal parking.
Yung ibang parks po namin, tutulong po yung stasyon para magbantay kasi magpo-full kami dito sa Burnham.
Uh, ang advice pa rin natin sa ating mga motorista ay huwag pa rin nating ipilit kung wala talagang maparkingan. Now, there's, uh, otherwise talagang ang tendency is uh, mahuhuli po tayo.
Hindi pa naman dagsaan ang mga biyahero sa mga terminal ng bus at inaasahang magdadagsaan ang mga ito pagsapit ng October thirty. Charles Nicolimon, R N G News.